<clears throat> Guys, grabe. <laughs> Oh my God. So, this is my second day na talagang run. And then, from Bunnings to home. So, i-check ko mamaya how long, kung gaano yung kalayo, kung ilang kilometer. Kasi I have a coming event sa end of July. Ayoko magkaroon ng sprain or anything. So, sabi ng trainer, dapat daw mag-run ako kahit 5 kilometer, ganyan. Kasi 10 kilometer ba naman yung naano ko. Na-try ko na yun before, pero sumakit yung lower leg ko. So, kasi last year walang practice. So, I will try my best na i-continue to hanggang dun sa event. Yun, hinihingal na mi. Ayan guys, grabe. Whew, winter pa naman. So, okay naman mag-run kasi malamig. Talagang lalabas yung pawis mo kapag nag-run ka. So, tinatry ko. And syempre, I want to be health is wealth. I want to be healthy. Kasi health is wealth. Mabuti pang masimulan na ng maaga kaysa naman malaman natin na meron ka ng diseases, di ba? So, prevention is better than cure. Mag-sightseeing din kayo sa aking nasa likuran, which is ang gaganda ng kanilang mga bahay. So, bibili tayo niyan soon, no? Di ba? Manifestation na ang peg. That's daw, one daw dapat. Dapat daw ganun. Ayun. Ayan, pakita ko yung daan without my face. Ayan. Marami din may business dito, katulad nitong, ayan, i-ano natin. Kebab, o, di ba? They usually buy a, parang, basta, ganyan, truck. And then kapag may event, ayun. Diba? Multiple income. So, time check po dito is half past 4 or 4:30 p.m. ng hapon. Temperature is 15 degrees. So, na-feel ko na yung init ng katawan ko, which is parang pinapawisan na ako. Kaya naglaylo muna mi. Pero ayun, tatakbo tayo ulit. Let's go! Ang ganda guys. Oh! Wow! Ang laki. So, ano pa? Malapit naman na tayo. Rest, rest lang ako. Ayoko din masyadong biglain yung aking katawan. Ganda.
Ayan, so malapit na tayo sa bahay. It's time na din kasi sa mga nag-walking. Ayun, I'll check kung gaano kalayo yung aking natakbo and walk. So, ayun guys, mga mi, na-check ko yung aking kilometer na natakbo and walk. Ito siya. Yan. So, yesterday, 7 kilometer, ngayon 8. Which is good somehow para hindi sumakit yung ano ko, legs. So, ayan. Siguro I run mga 30 minutes. Good. Good for our health and for our heart. Alam nyo na, I'm afraid to have any hereditary diseases such as, ano ba yun? <laughs> Hypertension and diabetes. So, ayun mga mi. Thank you all for watching. Bye!